Magandang umaga sa ating lahat dito sa Israel at sa hapon dyan sigurado sa Pilipinas. Ayan. Tatapos lang natin nagbenta ng bote uli, kaya lang hindi talaga video kasi wala tayong kasama. At saka uh, konti lang ang bote natin kasi ngayong ay winter na. Ngayon, sa mga gustong magbenta ng bote, uh, pag pipick up kasi yan, twenty agrot lang ang kuha kasi nagtatanong kung magkano daw ang, ang magkano daw ang kuha nila pag pipick upin. Pag sa super kasi, fifteen. Every fifteen shekel lang or uh, fifty pieces lang ang pwede mong ibenta. Tapos, resibo pa ang bibigay. Kailangan mo ulit pipila para ipalit mo ulit. Ngayon, pwede ninyong ipa-pick up yung mga bote ninyo. Eh, yan ang dating ginagawa ko sa Kiryat Yam. Pumunta rin dito sa ibang lugar, meron din. Lahat ng lugar merong nami-make up. Tumawag lang kayo sa mga numbers kasi meron silang ibibigay. By the way, meron silang plastic. Ngayon ay or yellow. Yellow. Meron tayong ganito na yellow. Meron din ganitong pink. Itong pink at saka yellow, parehas lang to. Ito, dito mo ilagay. Pag yung malalaking bottles, at least one hundred ang ilagay mo. one hundred pieces. Tapos pag yung naman lata, three hundred thirty. Nakalagay naman dyan, three hundred thirty yan o three hundred thirty. Tapos pag yung uh, maliliit na bote naman, two hundred. Tapos meron tayong special for bote. Ito naman, fifty pieces lang. Dapat fifty pieces lang ilagay mo para hindi mabigat. So every fifty pieces. Ganun lang ang gawin ninyo mga ka-farmer. So meron tayong mga plastic sa ito, matitibay ang mga to. So tapos pag isil mo to, at least hindi mabaho. Ngayon mga ka-farmer, meron tayong pinagbentahan na ang bote natin ngayon ay, kasi winter, ang hirap mamulot. Tapos nung Friday, nag-day off ako kaya hindi ko. Ayan, one thousand eight hundred pieces lang ang binenta natin ngayon. Meron tayong three hundred sixty. Mm. So, magkano yon? So, bali, ang kuha nila is twenty agrot lang pag ipipick up ninyo. Ngayon, uh, mas okay naman yun, ah. At least, cash nang bibigay. Tapos, bahala siyang mamick up. So, ganyan mga farmers, mga gustong mag uh, pulot-pulot dyan, pwede kayong uh, kumuha or tawagan. Meron tayong number dito sa meron tayong number dito sa plastic sa mga gustong magpa-pick up. Meron tayong number dito sa Mm. Kung may makikita kayong ganito, meron, meron tayong mga cellphone number or yung asterisk, asterisk three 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 zero ba yun? Nasaan ba? Hmm, bubuklatin ko. Ilagay ko na lang dito. Ah. Yung number na pwede ninyong tawagan. Ah, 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 ay. Bakit wala dito? Yung dati yung, yung ginagamit ko meron. Ah, meron. Hmm. Hindi ito. Kaya lang hindi yung pangalan lang nilagay. Pero pag kukunin ko yung number ng kung ibibigay ko sa inyo. Ayan. So, ganyan mga farmer, sa mga gustong mag-benta uh, ng bote. Dati kasi parang sabi ko wag na kasi kwan, pero iniisip ko hindi rin naman nila pinupulot. Mas lalo dito sa hotel. Hindi nila naman na, hindi naman nila pinupulot. So, bakit hindi ko na lang pulutin at ibenta? Dagdag kita, dagdag kita ko rin yon. So, ganyan mga farmer. And thank you for watching. See you again sa next video.